Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Sa umaga pong ito, ang aming pong ibabahagi sa inyo ay patungkol po uli sa aming mga baboy. Dahil po ngayong araw na to ay babakunahan po ang aming mga biik na three days old po. Pero bago po ang lahat, ako ay po muna ay magsisibak ng kahoy dito sa aming bahay. At pagkatapos po, pupunta na po kami doon kila mama kasi nandun po ang isa naming inahin kila mama. Ito pong mga kahoy na sinisibak po ay galing po ito doon sa bundok na kinuha po namin. Ah, kailangan po ang mga kahoy na makukuha ay yung tuyo na po para po pag gagamitin na po sa pagluto ay madali na po siya mag-apoy. Ah, medyo matigas nga po itong kahoy na ito at dumudulas-dulas dito sa aking patungan na kahoy. Dito po kasi sa probinsya, makakapili ka po ng uh, gagamitin mo kung ano po ang gusto mong gamitin panluto. Ang ganito, yung kahoy na nakukuha sa bundok, o gusto mo pong gumamit ng gas, at saka po pwede rin ng electric dahil meron naman pong kuryente dito sa probinsya. Pero kami po, ang choice po namin is yung manguha dun sa bundok dahil Uh, adventurous po yun, lalo na ngayon pag uh, maulan-ulan, madulas. Nadulas nga po kami nung kumuha kami ng mga kahoy na yan. At uh, ganyan nga po yan, puputol-putulin lang para po pagka gagamitin sa pagluto ay hindi po masyado mahaba.
Pero po nakita nyo yung mga nakuha namin is uh, maliliit lang siya pero tuyo po yan. Pero meron pa rin pong nakukuha dun sa bundok na mga malalaking kahoy. At meron pa rin pong kumukuha nun yung mga talagang mga kapal na kahoy. Yun naman po ay pwede rin pangbenta sa mga hindi po kumukuha sa bundok ng kahoy at meron po silang pambili para po kahoy din ang gagamitin nila, pero binili na nila dun sa mga kumuha dun sa bundok. Pero hindi po katulad ng, ng ganito na ginagamit namin na maliliit. Yung pinapambenta po is yung mga makakapal. Okay lang po yan sa amin kahit maliliit basta tuyo po yung madaling magdingas ng apoy. Kasi gagamitin naman na naman namin po yan diretso sa pangluto at di naman po namin ito ibebenta. At uh, ayan, natapos na po ako sa pagsisibak. At uh, ilalagay na po yan dito sa loob ng aming abuhan po ang tawag dyan sa lutuan dito. At isasalansan po dun sa may ibabaw. At nasa ilalim po yung lutuan para masingawan pa rin po ng usok yung mga kahoy na nakuha namin para po talagang maging tuyong-tuyo siya. Pagka kailanganin mo na is hindi ka na mahirapan magpaapoy. At ayan, nasalansan na po. Ah, tapos na ako dito. At ayan, pwede na po kami pumunta doon kila mama. At uh, para po matignan po namin yung pagbabakuna ng mga aming biik na pangatlong araw po nila ngayon, bibigyan siya ng iron po ng technician. At ito, papunta na po kami sa bahay nila mama. At nadaanan po namin ang baby na kalabaw na ito at ang kanyang nanay.
At uh, ayan po, pagdating po namin isa nandun na ang technician at binabakunahan na po ang mga biik. Ayan po si Mama, yung may hawak ng biik. At ito po ang aming technician na palagi pong nag-i-inject ng aming mga biik at uh, nag-i-A I ng aming mga inahing baboy. At ito nga po pala ang unang bakuna ng mga biik. Ang binibigay po sa kanila ay sa iron po, para po lumakas-lakas po ang kanilang immune system. At uh, kung nakaabot ka naman po sa bahagi ng video na ito, kami po ay hihiling sa inyo, sa amin po mga silent viewers at ang mga subscriber po. Salamat po sa mga silent viewers po na hindi pa po nakasubscribe subscribe sa aming channel. Pa-subscribe naman po at upang lumago pa po ang mga channel na ito. Ito po ay malaking tulong po sa amin at uh, may babalik din po namin sa iba. Pati na rin po ang mga like, comment, and share. Ay, dahil po mahalaga po sa amin ang inyong mga komento po. Salamat po. At uh, ayan, di pa rin po tapos ang pagbabakuna dahil po ang biik na ito ay sampu po sila lahat. At uh, pagkalipas naman po ng mga ilang araw, babalik po ulit ang technician para po uh, injectionan ulit sila ng second dose ng iron po at isasabay na ang pagkakapon sa mga lalaking biik po. Ang lalaking biik po namin ay pito. Yun po ang kakapunin sa susunod na pagbalik ng aming technician. At uh, ayan na po ang huli. At sa wakas natapos din ang kanyang pagbabakuna. Salamat po sa technician namin na si Junrey. At uh, eto na nga po ang mga biik. Pagkatapos silang bakunahan, parang walang nangyari. Parang di sila natusok ng karayom. Ang kukulit nila.
At sa nakikita nyo, nagkukumpulan po sila dun sa may harang ng butas nila dahil nagugutom na sila. At ayan, tinanggal na ang harang at nagpasok na sa kanilang nanay. Yan po ay magsidededehan na dahil nga po gutom na sila. Yan po, nakita nyo, masisigla ang mga biik, ang kanilang mga katawan ay magaganda. Yan po mga tulong ng mga uh, injection po na ibinibigay natin pagkasilang po nila. Ang unang injection nila ngayon, iron, at sa susunod ulit ay meron pa silang second dose ng iron at vitamins. Doon po magtatapos yung kanilang uh, mga inject po. At ang uh, pinakahuli po na i-inject sa kanila is yung pangpurga na po. Pag yung magwawalay na, yung talagang nakaabot na sila ng thirty days or thirty-five days. Pero may nagwawalay din po ng hanggang twenty-eight days lang. Meron po kasing nag-practice ng mga farm na ganun. Pero sa amin po kasi, ang practice po namin is thirty days to thirty-five days po. Meron nga din po hanggang forty-five days. Pero siguro po kung konti lang po ang anak nung inahing baboy, kasi kung magpo forty-five days ka po, ang dami pong anak ng iyong mama pig, kawawa din po ang inahing baboy. Kaya po ginagawa lang po namin is yung thirty to thirty-five days para po makapahinga rin po yung aming inahing baboy. Titingnan din po natin yung sitwasyon, hindi naman po pwedeng palagi yung mga biik din po ang ating isipin. Kailangan din po nating isipin yung ating inahin. Kung marami po siyang inanak, is pwede na po naman natin siyang pagpahingahin ng thirty days or thirty-five days para po kung pumayat po itong inahin natin ay makapagpahinga na po siya sa kanyang pagpapadede dahil naubos po ang nutrisyon sa kanyang katawan dahil po sa pagdede ng kanyang mga biik. Kaya ayun po, isipin din po natin palagi ang sitwasyon ng ating inahing baboy dahil siya po ang nagpo-produce sa atin ng mga magagandang biik. Dapat po ay inaalagaan din po natin ang ating mga inahin ng maayos po.
Mabalik ngayon manalor na din, ma?
At uh, dito na po magtatapos ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood. Happy farming po sa ating lahat.
Ay, galing April, O C J.